Morning. May mga times ba na ah, nadi-discourage ako sa paggawa ng business or nanghihina ako sa paggawa ng business? Alam nyo, maraming beses, maraming times. Minsan nga, tinatanong ko yung sarili ko, tama ba itong ginagawa ko? Diba? Maraming mga tao na nadi-discourage ka. At siyempre, tinitingnan mo rin yung ah, iba, yung wala namang nangyari. Tapos ako, tinitingnan ko rin yung sarili ko, parang wala din nangyari sa akin. So parang ganun siya. So yung mga feelings ko, tin- nag-doubt na ako sa sarili ko. Ah, pero alam nyo ba, paano ko na-overcome yun? Paano ko nalagpasan yun? Pag mga ganun feelings ko, kinakausap ko yung upline ko, yung taong nagdala sa akin dito. Of course, yan na rin ang mentor ko. Sinasabi ko sa kanya yung feelings ko, sinasabi ko yung, yung nasa damdamin ko. Then, pag nasabi ko yun, parang ang gaan-gaan ng pakiramdam ko. Then, ini-inspire niya ako. Sabi niya sa akin, normal lang daw yung pinagdadaanan ko. Kasi, yung, yung naranasan ko raw yan, naranasan ko daw, ah, process daw yan sa, sa personal growth ko. Sabi niya, ah, tama daw yung ginagawa ko kasi naranasan ko yung mga ganong senaryo o pagkakataon. Sabi pa niya, wala daw naging successful na tao na hindi nakaranas ng mga obstacle. So, na-inspire ako uli. So, ah, every time na nagkinausap ko yung upline ko, every time na, na nag-uusap kami, ah, nabubuhayan ako ng pag-asa. Kasi naniniwala ako na yung upline ko, siya yung may concern sa akin, pa paano matupad yung pangarap ko. Thank you.